Ang ganda. Oh, ang laking puno. Soink. Ooh.
Sobra. Wala, ang ganda naman ng mga kahoy na
Diba, gang? Amazing. Amazing. Ang laki ng puno, oh.
Hindi, oh. Ganda ng mga puno.
Yeah. Parang gusto kong maglagay ng duyan dyan banda.
Alam mo, ang tanda na ng mga puno na yun, oh.
Oo.
Ipil pa ata to, oh.
Ipil. Grabe ka, ano, lamig ng ano, gang. Ito talaga yung malamig. Bulaklak na nabubuhay sa tabi ng dagat. Ah! Yeah.
Saan? Yun na ba yung boardwalk, Ate Lorne?
Oo, yata, gang.
Ah,
<laughs> Yan na, oh. Ay, excited. <laughs> Hindi pa rin ako nakalakad dyan, gang. Pero nakapasok na ako ng Tabon Cave. Three times.
Wow, three times?
Pang three times ngayon.
Balik tayo dito sa yung makapasok na tayo.
Yes. Ano pa yun? Hindi pa yun maganda yung ano dati.